Ayan, tapos na kami. Dito pa rin kami sa loob ng Okada. And eto, pauwi na kami. Going, oh, Fridays. Ayan. Sis Ami, kaway-kaway dyan. Ayan. Pagudan na kami. <laughs> Pagod na. Pero happy. Ayun yung ano sa fountain ba yan? Ano sound? Ayan, Texas Noodle House. Ah, Texas Roadhouse pala. Ayan, mga kainan dito sa Okada. Ayan, lobat na ako. Ayun. Okay, bye for now. Kasi lobat na ako. And pauwi na rin naman kami. Palabas na kami ng Okada. Ay, may Mary Grace dito. Okay, bye mga lalabs!